Alam nyo ba, hindi birthday ni Mama Mary ngayon? Happy Feast of the Immaculate Conception. Pero bago tayo bumati, linawin muna natin ang ilang common misconceptions o maling akala tungkol sa araw na ito. Narito ang seven trivia na dapat malaman ng bawat Katoliko. Hindi ito birthday ni Maria. Ang birthday ni Mama Mary ay sa September eight, siyam na buwan mula ngayon. Ang ipinagdiriwang natin na ngayon ay ang paglilihi kay Maria ng kanyang ina na si Santa Ana. Hindi ito tungkol sa pagbubuntis kay Jesus. Ang paglilihi kay Jesus ay ang Annunciation, March twenty-five. Ang Immaculate Conception ay tungkol sa paglilihi kay Maria mismo. Ano ang ibig sabihin ng or immaculate? Ibig sabihin ay walang bahid ng kasalanan. Ipinaglihi si Maria na walang original sin, kasalanang mana, para maging karapat-dapat na tahanan ng Diyos. Si Maria ba ay Diyos? Hindi, siya ay tao tulad natin. Pero siya ay bukod tangi na pinagpala ng Diyos dahil magiging ina siya ni Jesus. Nasa Biblia ba ito? Wala ang salitang Immaculate Conception sa Biblia, pero ang katotohanan ay nandoon. Sa Lucas chapter one verse twenty-eight, tinawag siyang Kecharitomene o full of grace, napupuno ng grasya. Kung puno siya ng grasya, walang puwang ang kasalanan. Bakit siya dapat maging walang kasalanan? Dahil si Jesus ay Diyos at ang Diyos ay banal. Hindi maaaring tumira ang banal sa sisidlang may bahid ng kasalanan. Si Maria ang bagong kaban ng tipan. Bakit ito holiday of obligation? Dahil si Maria ang principal patroness ng Pilipinas. Mahal na mahal ng mga Pilipino ang ating ina, kaya espesyal ang araw na ito para sa ating bansa. Ngayon, alam nyo na! I-share ang post na ito para maitama rin ang akala ng iba. Ave Maria!